Hi mga ka-sideline, so bumili kami ng bagong manok sa Davao. So paalala lang po, hindi po ako eksperto sa pagmamanok. Nagbablog lang po ako tungkol sa aking mga manok at sa aking maliit na backyard. So yun lang po. Maraming salamat! Makikita nyo po sa video mga ka-sideline na sinusuri ko yung manok. Kasi napaka-importante po na alamin natin yung kondisyon ng manok bago ibiyahe. And then alamin talaga natin if may sakit ba, may sipon ba. Commonly, yung sipon talaga yung chine-check kasi yun yung madidetect mo. Kasi mabaho ang manok kapag may sipon. Alam yan ng mga nagmamanok. Kapag yung manok ay mabaho sa may ilong, sa may bunganga, so may sipon yan. Minsan kasi mabaho yung manok kahit walang lumalabas na sipon. So sipon pa rin yan kasi naka-experience na ako niyan na nagdala ko ng manok dito sa bahay, walang sipon. Akala ko mabaho lang talaga. So kalaunan, nagdiklag ako. So yun, nagsilabasan yung sipon sa ilong niya. So sipon rin ang dahilan kaya nagiging mabaho yung part ng manok sa may ilong at saka sa bunganga. Napakainam talaga na dapat i-check muna natin ang manok natin na kukunin. So dyan sa video ay pick up po yan. Hindi po ako nakapag-visit sa kanilang farm kasi 2 hours pa po yung biyahe papunta dyan sa location ko para sa pagbitbit ng manok.
Tuyo na niya, nakaitlog naman na niya.
So malayo talaga. So meet up na lang kami sa Garcia Heights, Bajada, Davao City. So dyan po meron tayong Pencil Lace Brahma at saka Black Brahma, tapos Rhode Island White. Ang naiuwi ko lang po dyang manok ay Pencil Lace Brahma at saka Rhode Island White. Pero ang pinakamagandang manok sa kanilang tatlo po ay ang Black Brahma. Mataas yung katawan, napakakapal ng balahibo sa paa, tapos umitlog pa <laughs> sa kanyang lalagyan. Gustong gusto ko po talagang iuwi yung Black Brahma, pero yun nga, hindi talaga siya pasado sa akin.
Tawag ni mama ya.
And then, wala talaga. Hindi ko talaga siya gustong idalhin dito sa GenSan kasi sa tingin ko wala siya sa magandang kondisyon o top condition. So, hindi naman magagalit yung breeder kapag ganyan kasi during pick up ka pa naman nag-decide. Kasi nga hindi ako nakapunta sa farm nila. So, dyan ko na lang tinignan yung manok during pick up na lang. Kapag hindi scammer yung breeder, mga ka-sideline, hindi yan magagalit. Kasi Ang isa sa kanilang goal ay ang satisfaction ng customer. So, yun, goods lang kami ng breeder nung nalaman niyang ibinalik ko yung manok. Walang post na nangyari, walang ganito ganyan. So, goods lang. So, ganyan yung mga legit breeder. Gustong gusto ko talaga yung Black Brahma actually, pero wala talaga. Baka next time para na siya sa akin. Pero sa ngayon, hindi siya pasado sa akin. Yung physical niya pasado, yung looks, pero yung condition parang hindi pa, parang nakukulangan ako. Kaya ibinalik ko. <laughs> Manok na pod nato kay Boss Jojo ang sunod. Ara na oh, sa sulod na to na ibutang para sure ball nga safe ba. So ito na mga ka-sideline. So first time kong ma-meet in person si Sir Jojo Shamo TV.
Ano itong dako, itong gamay, itong isa, no?
So yan, nagkita na kami.
Gamay pa.
Oh.
Dako ni.
Oh. Yun ni, sa sulod na ko ni butang, kailangan ng panahon.
Mao ni may rapido nga bay.
Ano, mauday ni sila na eh. Salamat bro ah.
2 months na kapin siya.
<laughs> Salamat kayo. Boss Jojo, shout out. <laughs>
So mga ka-sideline, alas 10:30 na ng gabi. Ito yung manok. So itong Pencil Lace Brahma. Ayan. Pencil Lace at saka Rhode Island White na rooster pure breed. Alam nyo ba na mahirap daw magpalabas ng rooster na Rhode Island White? Yung pure breed po ha, hindi yung F1. Ito pure breed po yan. So, mahirap daw. Hindi ko masabi na mahirap talaga kasi ngayon pa lang ako magbe-breed nito. So, yun. Ito sila, buhay na buhay. Yan. Yan. Buhay na buhay yan. Oh, tapos, ito yung isa. Buhay rin. Ang gagawin kapag meron tayong mga bagong dating, i-isolate muna natin sila. Pero, yung pinaka-SOP talaga is magpapahinga sila ng 30 minutes and then bibigyan natin ng Reload Plus and then papainumin ng dextrose powder na may kasamang electrolytes powder. Pencil Lace Brahma po ang tawag dito, sabi ng breeder. So parang native yung kulay. <laughs> Parang native manok, parang kulay ng darag. So ito ang ating Pencil Lace Brahma.
So, yung customer natin ay magkakaroon na ng iba't ibang kulay ng Brahma. Sila po ay UK line, ay no, Turkey line, sorry. So, ang mga Brahma natin ngayon na binibreed ay Turkey line po. So, ito po ay binibenta natin o ibebenta natin ang mga sisiw niya sa halagang 250 each po. Day old po yan. 3 days old po kadalasan. So, yan. So, mayroon na tayong dalawang hen ng Brahma at saka isang roe na hindi magkakapatid. So, malayong malayo sa inbreed. So, ito na. So, yan. Tapos na. So, yung kulungan nila ay nasa ilalim ng puno ng baliti. So, yun. Human na taghugas. Nakapaghugas na tayo ng kamay mga ka-sideline. Kung mapapansin yun. <laughs> So, kung mapapansin po mga ka-sideline, dito ko inilagay yung kay Sir o kay Boss Jojo at saka yung kay Davao Frizzle Brahma doon sa may kahoy. Yan dyan. Kasi po, hindi natin alam kung anong sakit meron sa kanila. Minsan kasi hindi lumalabas or minsan hindi napapansin talaga. So, para mas makasiguro is paghiwalayin natin sila. Ando naman yung sa amin or yung ano, yung backyard ko andyan sa likod. Yan, sa likod ng kusina. Maliit lang yung area dyan. Napakakonti. So, yan. Tara. Dapat nakahiwalay kasi para makaiwas talaga sa sakit. So, kung may sipon yung isa, hindi talaga mahahawa yung isa or hindi mahahawa kaagad kasi hindi sila magkadikit. Yung ipot niya hindi napupunta sa kabila. Yan. Pagkatapos kong makuha itong mga manok na to, ay magtitimpla na tayo ng sinasabi ko kanina na dapat gawin sa mga bagong dating na manok. Anong tawag doon? Electrolytes at saka dextrose powder. Sabay na ihahalo. Tapos magdadagdag ako ng or magbibigay muna pala. Magbibigay muna ng Reload Plus. After 30 minutes, papainumin na sila. Yan. Ito yung gusto kong kulay, gold. Nakita ko na po yung mga kuya nito. Napakaganda po, napakapogi. So ito yung gold. Ito yung gold mula kay Boss Jojo. Yan.
Sa mga panatiko ni Boss Jojo, alam nyo na po ano ito. Gold mix breed. Mix breed po kay Boss Jojo or cross breeds na po yan. Kaso ang kinaganda is matitibay talaga yung manok niya. Matitibay tapos hindi sakitin. Dumaan talaga sa proper breeding. Nakalakjin, hindi mahina. Yun. So, yan. And then, ito yung isa. Titingnan natin kung aawayin niya ba. So, ayan. Oy. Ito yung isa na galing kay Boss Jojo. Yan. So, babae po ito. Babae yan. Oriental breed pa rin. Uy, boss, wala sila gaaway. So, ito yung dalawang nakuha natin kay Boss Jojo, mga ka-sideline. Wala pa silang pangalan. <laughs> So, kapag nabigyan na po ito ng pangalan, hindi na ito pwedeng katayin. Kung mamamatay sila, ililibing ko lang. So, ito yung nakuha natin kay Boss Jojo. Yan. So, natimpla na po natin. And then, meron tayo ditong Dragon Driver at saka Reload. So, itong dalawa po ay pwede pong gamitin after travel and yung before travel. Nakalagay po dito ilang drops. So, pwede rin po ang ganito, yung presyo 220. Yung Dragon Driver pwede rin sa pangit na kondisyon ng panahon. Ito rin pwede rin. Yung dehydrated yung manok pwede. Ginagamit rin po itong dalawa sa pagkukondisyon ng manok para sa ilaban, ring bird. So, pwede rin sa sisiw, sa mga bagong pisa. So, maraming gamit itong Reload Plus at saka Dragon Driver. So, ngayon gagamitin natin itong Reload Plus para mabawasan o matanggal ang stress ng ating manok mula sa biyahe. Kasi from 2 hours daw yung biyahe galing sa farm nila papunta sa location ko kanina. So 2 hours. So dumating siya sa akin ng 4:30 and then dumating kami sa bahay 10:30. So halos 8 oras ba? 2 hours na galing sa farm. And then 6, oh, 8 oras po. So 8 oras yung biyahe ng manok natin. According din sa isang legit source natin, kapag half day lang naman yung biyahe or nasa 4 hours lang, pwede na rin yung electrolytes na pinaghalo sa dextrose powder. So pwede na yun, wala na itong dalawa. Pero para makasiguro, so gagamit tayo nito.
So, going to init. Biglang uulan, biglang iinit. So, napakahirap niyan para sa manok. So, baka magkaiba kayo ng setup ng backyard. So, mahirapan yung manok makapag-adjust. So, stay lang po muna natin sila palayo sa mga dati nating mga manok para hindi makahawa ng sakit. Kahit wala silang sakit, nang dumating sila sa backyard mo, maaari pa rin silang magkasakit kapag naninibago sila sa kondisyon ng kapaligiran. And then, pagkatapos po natin makapagpatak, siguro po i-priming na lang natin diretso. I-priming natin yung mga manok natin. Kahit yung mga 2 months old, i-flushing natin para sure, or gawa na lang natin ng treatment. So kapag flushing po, 3 to 5 days or 3 days kadalasan talaga. And then kapag treatment po, 5 to 7 days yung ginagawa. And then nag-e-extend na lang po ng up to 10 days yung mga nag-aalaga gaya ko kapag mahirap or matapang yung ginagamot. So yun po, ulitin ko po, pagkatapos natin ito ay pagkatapos nating magbigay ng electrolytes, tapos nagpatak tayo nito, mas mabuting mag-priming na lang po. Wala naman pong masama sa mag-priming, di ba? So mag-priming na lang po tayo. So ano ba yung priming? So bago tayo mag-priming, sa priming po, gumawa tayo ng flushing or treatment. So pwede tayong magbigay ng Doxylac, Premoxil, Amtil, ano pa ba yung mga ginagamit ninyo? So dito sa akin, Doxylac or Premoxil ako, minsan rin Amtil. Yung Amtil medyo, yan yung excellence, and then yung Premoxil sagupaan yata. If hindi ako nagkakamali, sagupaan, hindi ko alam or hindi ako sure. So yun yung gamitin natin para sa bacteria flushing. And then pwede ka rin magdagdag ng para sa malaria. Meron tayong Ornistat at saka Pyristat. And then pagkatapos ng treatment or prevention, purga, tapos ligo, and then turok.
Wala siya balahibo sa likod, no?
So yun lang po mga ka-sideline. Maraming salamat po sa panonood. Ganito po ang estilo namin sa mga manok na galing sa biyahe. Baka wala pa po kayong ginagawa o style sa pag-treat ng mga manok na galing sa biyahe, pwede nyo pong gayahin. At kung meron naman po kayong gustong idagdag, feel free po sa pag-comment. Maraming salamat po sa mga hindi pa po nakasubscribe. Sana po ay mag-subscribe kayo. At sana rin umabot na tayo ng 1,000 subscribers para makakapag, ano tayo ulit, makakapagpa-raffle. So yun lang po. Maraming salamat.